Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapamalas ng masipag at tahimik na ugali sa paggawa. Mahalaga sa iyo ang pagkakaroon ng maayos at sistematikong pamumuhay, kaya't mas pinipili mong tumutok sa trabaho kaysa makisalamuha sa mga tao. Ang pagiging maingat sa mga desisyon at kilos ay isang natural na aspeto ng iyong personalidad. Laging handa ang iyong isipan sa mga pagsubok dahil sa matibay mong disiplina at layuning makaipon para sa kinabukasan. Ang masaya at mapayapang pamilya ang iyong inspirasyon, at mas nagiging magaan ang pakiramdam mo kapag maayos ang usapan sa loob ng tahanan. Sa aspetong pinansyal, patas kang makitungo sa kapwa at hindi ka sang-ayon sa panlalamang o pagiging makasarili. Pinahahalagahan mo rin ang tiwala sa sarili kaysa magpadala sa selos o inggit. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng tahimik ngunit mapanuring pagkatao. Ayaw mo ng mababaw o hindi mahalagang usapan, lalo na kung may bahid ng kabastusan o paligoy-ligoy. Sa trabaho, mas pinipili mo ang pagtutok sa gawain kaysa makipagkwentuhan. Ang pagiging metikuloso sa mga detalye ay nagpapakita ng iyong dedikasyon sa pag-asenso. Ikaw ay likas na maingat upang hindi mapintasan, at ang iyong pangarap na umasenso ang nagtutulak sa iyo upang magpursige. Pagdating sa salapi, masinop ka ngunit hindi madamo, lalo na sa pamilya. Ang iyong pagiging sigurado sa mga desisyon ay nagbibigay ng positibong enerhiya sa iyong buhay at tahanan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay masinop at praktikal, ngunit may posibilidad na madaling mainis kung ang mga bagay ay hindi umaayon sa plano. Ayaw mo ng mahahabang usapan lalo na kung ito'y tungkol sa pera.
Mas pinahahalagahan mo ang direktang aksyon at resulta. Sa komunikasyon, maingat kang magsalita upang maiwasan ang makasakit ng damdamin. Ang pagmamahal mo sa pamilya ay makikita sa pag-aalaga mo sa kanilang pangangailangan, lalo na sa aspeto ng pagkain at kasiyahan sa loob ng tahanan. Ikaw ay matyaga at madiskarte, lalo na pagdating sa pag-iipon para sa mas maayos na pamumuhay. Ang iyong malambing na personalidad ay nagbibigay ng inspirasyon sa relasyon at pag-ibig. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay maingat at matalino sa bawat kilos at salita. May diskarte kang maaasahan upang magtagumpay sa anumang gawain. Ang pagiging sigurado at maingat sa trabaho ay natural sa iyo upang makamit ang pinakamainam na resulta. Sa kabila ng iyong kahinaan sa pagpigil ng emosyon, kaya mo pa rin ipakita ang tapang kung kinakailangan. Sa usaping pinansyal, praktikal ka at hindi basta nagpapautang, mas inuuna mo ang pangangailangan ng pamilya. Ang iyong pagmamahal ay nagdudulot ng init at lamang na nagpapasaya sa iyong mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapamalas ng malasakit sa magulang at dedikasyon sa pamilya. Laging handa kang tumulong ngunit maingat ka sa pagtitiwala sa mga bagong kakilala. Mapanuri ka sa mga nakakasalamuha, pati na rin sa mga responsibilidad na ginagampanan. Bilang isang perfectionist, nais mong nasa maayos ang lahat ng aspeto ng trabaho, kaya't mas komportable kang kumilos ng mag-isa. Sa pamilya, handa kang gumawa ng paraan upang mapanatili ang kasiyahan at kaayusan sa tahanan. Ang pagiging mapagmahal ay likas sa iyo, at ito ang nagbibigay lakas sa iyong puso. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay masipag, matyaga, at matalino sa bawat gawain. Sa trabaho, pinapamalas mo ang katapangan upang mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang kalokohan ng iba.
Ang masiglang pag-iisip ay nagbibigay inspirasyon sa iyong paglikha ng magagandang resulta. May likas kang talino ngunit hindi mo agad ibinabahagi ito sa iba ng walang dahilan. Ang oras kasama ang pamilya ay nagbibigay ng sigla sa iyong tahanan at nagdudulot ng positibong enerhiya. Ang pagiging masipag at responsable mo sa trabaho ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa para sa mas maginhawang buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, ang Libra, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magpapamalas ng natatanging kasipagan at dedikasyon sa anumang gawain. Ikaw ay mas komportable kapag nagtatrabaho ng mag-isa dahil mas naisasakatuparan mo ang mga layunin ng walang abala. Taglay mo ang matiyagang pag-iisip na naniniwala sa prinsipyo na ang kasipagan at tiyaga ay nagbubunga ng kaginhawaan sa buhay. Sa iyong pamilya, ikaw ay malambing at mapagbigay ng kasiyahan, ginagawa ang tahanan bilang isang masayang kanlungan.
Bukod dito, hindi ka basta-basta naloloko dahil sa iyong matalas na pakiramdam at katalinuhan.
Ayaw mo ng mga usapang paligoy-ligoy at higit lalo ng mga may kaberdihan, sapagkat mas pinahahalagahan mo ang tiwala at katapatan sa relasyon. Isa kang taong mapagmahal at may lubos na tiwala sa iyong kapareha, kaya't malayo sa iyong isipan ang pagseselos. Ang ganitong ugali mo ang nagbibigay ng matibay na pundasyon sa iyong mga relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, ang Scorpio, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ikaw ay isang taong maingat at mapanuri. Hindi ka agad nagtitiwala, laging sinisiguro mong tama ang iyong mga desisyon bago kumilos. Mayroon kang matalas na mata at matalinong isipan, kaya't bihira kang masalisihan. Ayaw mo ng mahahabang usapan na may bahid ng kayabangan sapagkat mas pinahahalagahan mo ang diretsahang pakikipag-usap. Pagdating sa usaping pera, hindi ka agad nagpapautang o gumagastos ng walang sapat na dahilan.
Para sa iyo, ang iyong pinaghirapang salapi ay dapat gamitin ng maayos para sa kapakanan ng pamilya, maaruga ka sa kalusugan ng iyong mga mahal sa buhay, tinitiyak mong may sapat na pagkain at pangangalaga para sa kanilang kaginhawaan, bagamat matipid ka sa ibang aspeto, bukas ang iyong kamay na magbigay para sa mga pangangailangan ng pamilya, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, nagiging inspirasyon ang iyong kasiyahan sa tahanan lalo na kapag kasama ang pamilya. Ang mga tawa at masayang kwentuhan ay nagbibigay ng liwanag sa inyong samahan. Sa trabaho naman, ikaw ay masipag at tapat sa iyong mga gawain, hindi hinahayaan ang kahit anong distraksyon na makagulo sa iyong layunin, ikaw ay hindi agad nagbibigay ng pagtitiwala, lalo na kung bago ang kakilala.
Ayaw mo ng chismis at kaberdehan, mas pinipili mo ang usapan na may kabuluhan. Malambing ka sa iyong mga mahal sa buhay at maunawain sa kanilang pangangailangan. Ang iyong positibong pananaw sa buhay at matatag na relasyon sa pamilya ay nagiging pundasyon ng iyong tagumpay at kasiyahan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Capricorn. Ang Capricorn, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, taglay mo ang katapangang mailabas ang iyong paninindigan kapag kinakailangan. Ayaw mo ng mahahabang usapan, lalo na kung wala namang patutunguhan, upang maiwasan ang inis o pagkabuwisit. Isa kang maunawain ngunit mapanuri, laging nag-iisip bago magtiwala, at maingat sa mga desisyon upang mapanatili ang kaligtasan ng sarili at pamilya. Ikaw ay maalalahanin pagdating sa mga responsibilidad sa tahanan. Pinag-aaralan mong mabuti ang mga hakbang na makakatulong sa iyong pamilya, at hindi ka basta-basta nagbibigay ng tiwala o kaalaman ng walang masusing pagsusuri. Gayunpaman, maluwag ang iyong kalooban na maglabas ng pera para sa kapakanan ng mga mahal mo sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ikaw ay isang taong matapang at matatag.
Ayaw mo ng mahahabang usapan lalo na kung nasa oras ng trabaho, mas pinipili mong mag-focus at magtrabaho ng nag-iisa para sa mas maayos na resulta. Kilala ka rin sa pagiging matapat sa iyong mga salita. Anumang sabihin mo ay iyong tinutupad, kaya't hindi ka madaling napapahiya sa iba. Sa iyong pamilya, ikaw ay malambing at puno ng pangunawa. Mahalagang masiguro mo ang maayos na kalagayan ng tahanan at manatiling mapagsuri sa mga bagong kakilala upang maiwasan ang hindi inaasahang problema. Ang iyong pagkakaroon ng balanse sa trabaho at pamilya ay nagpapakita ng iyong pagiging responsable at mapagmahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ikaw ay may maingat na ugali sa paggawa ng desisyon, lalo na sa trabaho. Sinisiguro mong lahat ay nasa tamang lugar bago ka kumilos, upang maiwasan ang pagkakamali. Sa tahanan, mahalaga sa iyo ang katuparan ng mga pangako sa mga mahal mo sa buhay. Ginagawa mo ang lahat upang mapanatili ang kasiyahan at pagkakaisa ng pamilya. Sa pakikipag-usap, maingat ka sa iyong mga salita at iniiwasan mong makasakit ng damdamin ng iba. Maaruga ka sa iyong mga magulang at pamilya, palaging inuuna ang kanilang pangangailangan. Sa trabaho, may pagkaselan ka sa mga bagay, kaya't iniiwasan mong masangkot sa mga problema. Ikaw rin ay mabilis makaramdam ng duda sa mga bago mong nakikilala, ngunit ito'y paraan mo upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa posibleng kapahamakan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.